Hey everyone! Welcome sa pangalawang episode ng KayaMoBAM! So today we have a cooking challenge with none other than Chef Gelo Guison!
Wow! Hello po sa lahat ng nanonood. Nakakatuwa yung mga cooking videos mo, sir.
Salamat, salamat. You know, I, I learned to cook at forty-six years old. Napilitan tayong magluto sa Amerika. Uh, as many of our viewers know, nasa Amerika ako for four months. It's an academic fellowship. I was a world fellow sa Yale University. And syempre, for most of the time, mag-isa lang ako.
Yes, yes.
So, dun sa apartment, natuto ako magluto. And uh, if I would cook mga Filipino dishes, and i-invite ko yung mga other fellows. So I fed uh, adobo to an Israeli, sinigang to an African lady.
Yeah.
Buti na lang polite sila.
<laughs>
So eventually, sila rin nagluluto, ini-invite din ako.
There's no other way to introduce people sa'yo kundi kumain kayo, di ba? Yung pag nag-share kayo ng hapagkainan.
Diba?
Talagang yung connect sa tao pag pagkain, solid eh.
Kaya ngayon, Chef, meron tayong one hundred peso ulam challenge. Abot kayang halaga, pero kailangan pasok na pasok sa kasarapan.
Alam niyo, sa pagluluto naman, hindi kailangan magarbo yung ingredients. Sa panahon nga ngayon na kailangan nating, alam mo yon, mamaluktot ng kaunti, tatry natin ito na nakakabusog at the same time, may nourishment tayong makukuha.
And pasok sa one hundred pesos natin, no? This will feed a family of two to three.
Budget, tatry natin. Mga two to three. I wouldn't stretch it na sabihin kong five to six kasi hindi naman tayo Philippine Statistics Authority.
Okay. Mm-mm. Oo.
<laughs> Ito, dahil challenge mo to sa akin, um, magkikwentuhan tayo habang nagluluto. So,
Okay, Chef, ako ang assistant mo. Kung may gusto kong pagawa sa akin, I'm here for you. Chef, anong lulutuin natin? Ano yung mga ingredients natin?
so gagawa tayo ng ginisang toge. So yung ginisang toge natin, may cabbage, repolyo, may tokwa tayo, syempre bawang sibuyas, Pinoy tayo, so nagigisa tayo, di ba?
Chef, yung bawang at sibuyas, parang for all the Filipino dishes na ginawa ko sa Amerika, parang given yun, no, na may bawang at sibuyas talaga.
Mm-hmm. Yun yung kadalasan at na pampalasa natin. So, medyo mainit na.
Okay.
So, this is just three tablespoons ng mantika.
Chef, pihikan ka ba sa mantika mo?
Basta neutral oil. Kasi, ang sa akin lang, hindi ka naman iinom ng one cup ng oil para naman para masabi mo na babara siya sa mga aorta mo or whatever, di ba?
Okay.
I mean, kung three tablespoons, tapos hindi naman siya everyday, no problem sa akin.
Eh, kung yung chef yung oil na galing sa baboy na pagkatapos ka nag-adobo, oo.
Lard? Actually, most flavorful yon. Secret. Ang secret sa masarap na pansit ay taba ng baboy ang panggisa.
Panggisa mo, oo.
Hmm. Okay, so una nating step, mainit na yung ating pan at mainit na rin yung mantika. Magigisa tayo ng onion. Ako, lagi ko pong inuuna yung onion kasi mas marami siyang liquid kesa sa bawang.
Ah.
Therefore, ergo, mas, ma- mas maraming liquid, mas mabagal masunog.
Unahin siya.
Yung debate na ano bang uunahin, Sibuyas ba o bawang?
Oo.
Kahit ano, basta wag masunog. Actually, ang dapat talagang inuuna ay sarili.
Ano? <laughs> Di ba si Diyos?
Unahin mo ang sarili mo.
Si Lord muna dapat, di ba?
<laughs> Well, after, maintindihan naman daw ni Lord.
Lord, pamilya, bayan. Lord, bayan, pamilya, sarili, sibuyas, bawang.
Yan.
That's the, yun po.
Tama.
Yun po yung limang hierarchy po yan.
Hierarchy po. <laughs> Okay, now I added the garlic. We just want the garlic to be fragrant. Sauteing actually strengthens the flavor of the ingredients. Um, so now, I'm going to add our um, tokwa because I kinda wanna lightly fry it with the with the aromatic.
Mm-hmm.
So this one, I'm we're just gonna let it kind of fry kasi it will firm up our tofu.
Okay. Chef, ako chef, natuto ko magluto ng forty-six years old. Ikaw, anong age ka ba nung nag-start ka magluto?
Ah, maaga akong na-introduce sa kusina. ten, eleven.
Really?
My, our family kind of pride ourselves na ano daw kami, masarap kumain. On the other side, maaga kami namamatay. <laughs> Like parang walang umaabot ng seventy sa amin, gano'n.
Okay.
I just wanna say this, if you notice, medyo nag-firm up na yung tofu natin, tsaka nag-change na yung color, brown na.
Mm, nag-brown na siya, no?
Yeah, hindi na siya kasing jiggly nung kanina. And we want that, alright? Then, I'm going to add our toge.
Ito na. Chef, vegetarian dish ba itong niluluto natin?
Yung vegetarian is a lifestyle.
Oo. Ah, okay.
Yung veganism, di ba?
Okay, okay.
So, ito daw, plant-based.
Um, so guys, you have a plant-based dish today.
Ayun. Plant, yes. Um, ano ang pagkain na you can eat every day?
Adobo.
Every day.
Lechon kawali.
Okay.
Every day. Fried chicken, every day.
Okay.
Sinigang, every day.
Okay.
Alam mo, alam mo kung ba't alam ko yan? Kasi gano'n ako sa Amerika. Because kung magluluto ako ng Sunday, hanggang Thursday na yon.
Oo. Yun na yun. Correct.
Tuloy-tuloy na yon. And, uh, but alam mo, sobrang ako nag-enjoy, pare.
Mm-hmm.
Uh, yung sinigang. Sinigang habang tumatagal, sumasarap.
Lumalapot, naging concentrated yung flavor.
Mm-mm. Oo, adobo habang tumatagal, sumasarap. And there were many nights na pag-uwi ko from class or nag- nag-lecture ako, I would get home, isang cup ng rice, konting adobo, ma-microwave mo yung adobo, good to go ka na. Okay ka na.
Eh, pagdating naman sa street food, oo.
Oh, up to today, pag may makita kaming fishball, titigil talaga kami.
Ah, may ganyan ako. Pag nakakita ho ako ng nag-iisaw, yung ihaw-ihaw, tas yung suka nila, yung nasa lalagyanan ng mayonnaise na malaki, tas maraming sibuyas, tas pinkish, parang gusto mong bumaba lagi, di ba?
<laughs> Oo. Oo. Yes, tapos, oo, kung ano na yung kulay, oo, yun.
At tumi at huminto at makisawsaw doon. Okay, so, season ko lamang ito kasi we're basically done. In-add ko na yung ating cabbage or yung repolyo.
Hmm.
Season lang ng salt and pepper and then ihiwalay ko yung half kasi yung half um, lulutuin natin, lalagyan natin ng kamote para sa lumpia. Tas yung half, lalagyan na natin ng konting sabaw. Kumuha lang ako ng bagong kaldero kasi i-separate natin yung kalahati nito kasi nga gagawa tayo ng lumpiang toge.
One, two.
Alright. Okay, so salt and pepper, very basic.
So ito, chef, masustansya. Very filling yan, di ba?
Yeah.
Kasi may tofu ka, may protina.
At bagay sa kanin.
Tsaka ano to, bagay sa kanin. Kaya nga natin sasabawan ng konti. So yung half nito, um, lagay natin other side.
Half dito.
So yan. Uh, yan. Okay, okay, okay.
Okay.
Then lalagay natin dito sa gagawin lumpiang toge yung kamote.
Ah, dito yung toge.
I, yeah, I like it with kamote. This lang, we're gonna wait for the, lalagyan natin ng sabaw para may sabaw tayo. And then we're, this is good to go. So lalagay ko lang ito sa ating uh, serving dish.
So yan, chef, pwede na yan for uh, two to three people.
Ulamin. Two to three.
Pwede mo na siyang i-serve with rice, no?
Um, napakasimple. Ang pinampalasa natin ay yung salt and pepper. Ang isa sa technique talaga ay yung maayos na pagigisa.
Mm-hmm. Okay, chef, tikman na natin.
Let's go!
Mm.
So ito, um, sakto yung seasoning nito pag kinanin mo.
Sakto yung seasoning niya. Sobrang bagay sa kanin. And you know what? Surprised ako sa crunchiness niya. Perfect siya. And this is something the kids will like. Kahit vegetable siya, magugustuhan pa rin ito ng mga bata.
And then, itong ginagawa natin, so I think this is okay. Alright? So season ko lang, salt. Tapos, this done. So pinrepare ko na yung ano natin.
Yung lumpia.
Yung lumpia wrapper.
Okay, I can help. Although hindi ako marunong gumawa ng lumpia.
Okay. Okay.
So, turuan mo ako, chef, kung anong gagawin.
Sige, sige, sige. Dito tayo.
So, mga kaibigan, naghugas kami ng kamay. Baka nagtataka kayo, hugas kami ng kamay kanina.
one tablespoon to two tablespoons nitong filling natin.
Okay, sasabayan kita dyan, chef. Ah.
Here you go.
Try. So, two, dalawang tongs worth. Okay.
Yeah. So yung tip, dapat nakaharap sa'yo. The next step is for us to fold and enclose the filling.
Okay.
Tapos, iano natin ng konti.
I, itatak in, itatak in mo.
Atras. Yan. Yan. Ito tuck. Then, one more.
Okay.
Then, fold the sides. Okay. Then, tightly roll again. Yan. Tapos, pag nandun na tayo sa dulo, doon natin tutubigan para magdikit.
Okay.
Alam niyo ho, huwag kayong matakot gumamit ng kamay niyo sa pagluluto. Ang rule lang dyan, if you're going to serve it na, without cooking, huwag kayong gumamit ng bare hands. But if it's going to be cooked pa, use bare hands. Like this, piprituhin pa to eh.
So here, pasado ba?
Yan.
Pasado ba ang aking rolling skills?
Yes, yes, yes.
Okay.
Tatighten lang natin yung mga edges natin.
Oo nga eh, parang maluwag yung akin. <laughs> Hindi, teka, uulitin ko to. <laughs> Okay guys, sabog na to. Sabog na siya. Guys, tignan niyo naman. Kaya kailangan ulitin.
Take two, take two.
Yan. Pag, okay, pagka-roll ng isa, tuck.
Tuck. Kulang pa ba to sa tuck?
Sige.
Feeling ko kasi dapat may space dito.
<laughs> Actually, kaya i-appreciate natin yung mga nagtuturon, mga nagaganyan, lumpiang Shanghai.
Oo. It's a skill, guys. It's a skill.
Like any other skill, you, you master it by doing it.
Yes. Okay. This is better. Tubig.
Pinold ba natin yung gilid?
Inog ko.
Pinold, okay.
Okay.
Pa-Shanghai na. Haba ah.
<laughs>
Pa- paturon ah. Pero okay lang yan. No problem.
Okay lang yan. Alam mo, gagawa ko ng...
Tuloy pa.
Nasaan ba yung ano? Isa pa.
Oo.
Third try, third try.
Huwag kayo nagtatatawa ha.
Oo. Kayo, ha?
A few moments later.
Okay.
Yan, yan, yan.
Guys, third try. Third try.
Third try.
Pwede na, pwede na.
Getting there, getting there.
Getting there.
Hindi ko pala alam bakit naging Bam yung nickname.
Bakit naging Bam? Dahil sa...
Alam niyo ba yon? May nakakaalam ba kung bakit Bam ang nickname ni Senator Benigno?
Hindi. Hindi siya acronym. Hindi siya acronym. That's because uh, yung mga kuya ko, <laughs> yung mga kuya ko are older than me.
Wala naman ako sinabi acronym.
Ang usong cartoons noon, si Flintstones. And may character doon na Bam Bam.
Opo.
Swerte na lang na hindi ako naging Scooby-Doo Aquino, di ba? Kasi yun, yun yung uso rin nun eh.
Siguro, mamaya dun sa...
Chef, ayun na!
Ayan.
Actually, medyo sablay to.
Alin ang ayan?
Medyo sablay.
<laughs> Saan part din yung ayan?
<laughs> Dinala ko sa, dinala ko sa ayan. So guys, sasabog ba to? Sasabog ba to sa prituhan? Makikita na lang natin. Abangan.
Okay. So, ito na ang aking huli.
Grabe, ang layo ng quality nung kay chef tsaka nung sa akin. Siyempre, siya yung chef, di ba? Kaya mo yan. Okay, chef, may sikreto ba sa pagpiprito?
Well, right temperature. Tapos, pag nagpiprito tayo, always lay away.
Okay. Lay away.
Tapos, the, the closer that you can get your hand to the cooking oil, para hindi magtalsik.
Mag-splash. Oh. So, di ka na natatakot sa cooking oil, chef?
So, kumbaga, ano na, kabal na, ganun, yung tipong, it,
<laughs> So guys, itong unang niluluto ni chef, yung mga ako yung nag-roll na lumpiang toge.
yeah. So, also, when frying, space, kasi bababa yung temperature, kapag walang space, magsisteam. Mm. Kaya nga tayo nagpiprito to take out the moisture.
Mm.
Eh, kung magsisteam siya, hindi magiging crispy. Dalawa yun, crunch and aesthetics.
So, kahit medyo sablay yung pag-roll ko, parang okay naman eh.
Oo.
Di ba?
Diba?
That gives hope sa lahat ng mga nanonood. Kahit di ka masyado marunong, basta sumubok ka, kaya carry naman eh.
Tapos pagkagat mo, hmm, langka. Ay, walang langka. <laughs> Turon pala.
<laughs>
<laughs>
I bet, guys, yung lasa nung kay Chef tsaka lasa nung sa akin, parehas lang.
Pareho lang.
Parehas lang. So guys, challenge accepted and challenge accomplished. Chef Gelo's ginisang toge and lumpiang toge.
To, yes.
Anong sausawan natin?
Toyo, suka, bawang, sibuyas, paminta, asukal.
Okay, I got to try.
Pakinggan mo natin, malutong ba?
Malutong, malutong. I'm excited. Okay, game.
Okay, ako gusto ko to yung maraming crunchy-crunchy.
Okay, ako dito ako kasi hindi ko alam. <laughs> Mukhang masarap. Ang sausawan ay part of it, syempre.
Ang init. Totoo ba?
Masarap.
Walang stir?
Walang stir.
Parang oo, no?
Sarap. Actually, may binibentang ganito rin sa kalsada, di ba?
Yeah.
Di ba? Yung pagdaan mo sa tabi, may binibenta. Although yun doon, usually makapal, malaking malaki yun, di ba? Ganon-ganon yung lasa. Napakasarap. Masarap, masarap. Panalo ang ating challenge. Thank you so much.
Thank you. At tandaan lang natin na ang pagkain ng masarap at masustansya hindi kailangang mahal. Lalo na ngayong panahon na kailangan medyo mamaluktot tayo, no? So, good job ba tayo?
Yes.